Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Grade 10 student pinagbubugbog ng dalawang estudyante sa Basilan. 25 OFWs mula Israel nakabalik na ng bansa. Taal Volcano posibleng pumutok anumang oras ayon sa PHIVOLCS.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Nasa pangangalaga na ng City Social Welfare Development Office ang dalawang Grade 9 students ng Basilan National High School na nakuhanan sa nag-viral na video na binubugbog ang kapwa nila estudyante. Sa kumalat na video online, makikita ang panununtok, paniniko at paninipa ng dalawa sa 15 anyos na Grade 10 student sa loob mismo ng paaralan sa Isabela City, Basilan noong Hunyo 25. Ayon sa ulat ng Police Regional Office 9, may pilit na pinapagawa umano ang dalawang Grade 9 student sa biktima na labag sa kanyang loob na naging dahilan para pagdiskitahan ito. Maharap ang dalawa sa reklamong paglabag sa Anti-Bullying Act, ngunit dahil mga menor de edad pa, ay ikukonsiderang children in conflict with the law ang mga ito. Sa hiwalay na statement ay sinabi rin ng PNP na may kahalintulad na pag-aasal ang dalawa at hindi na bumalik sa kani-kanilang bahay matapos ang insidente. Dinala naman sa pagamutan sa Zamboanga City ang biktima matapos makaranas ng hilo, pagsusuka ng dugo at may dugo rin sa pag-ihi. Panibagong 25 overseas Filipino workers o OFWs mula Israel ang nakabalik na ng Pilipinas bilang bahagi ng repatriation program ng gobyerno. Ayon sa Department of Migrant Workers o DMW, dumating ang ika-39 na batch ng OFWs sa NAIA Terminal 3 kahapon Hulyo 6. Sa kanilang pagdating ay agad na sinuri ang kanilang kondisyong pangkalusugan at inabutan ng tulong pinansyal sa ilalim ng flagship programs ng OWWA na Action Fund at Emergency Repatriation Fund, bukod pa sa cash aid mula sa DSWD. Ayon sa DMW, 72 Pilipino na ang sumailalim sa voluntary repatriation mula nang pumutok ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran, habang kabuuang 1,405 na kababayan ang umuwi ng bansa sa tulong ng repatriation program mula noong Oktubre 2023. Posibleng pumutok anumang oras ang Bulkang Taal ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Ito ay base sa pagtaas ng real-time seismic energy measurement at mas mababang emission ng sulfur dioxide o SO2 sa bulkan mula pa noong nakaraang buwan. Babala ng PHIVOLCS, kung kumaunti ang degassing activity sa main crater nito, may blockade o plugging ng volcanic gas pathway sa loob ng bulkan na maaaring magdulot ng short-term pressurization at maging sanhi ng phreatic o minor phreatomagmatic eruption. Noong Hunyo 17 nang nagkaroon ng phreatic eruption ng Taal na tumagal ng 17 minuto. Sa pinakahuling 24-hour monitoring ng PHIVOLCS, nagpapatuloy ang tremor event ng Taal simula kaninang 3:37 a.m.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Zelenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.